Personal na iginawad ni Major General Andrew Costello, Philippine Army, pinuno ng seventh Infantry Division, ang Wounded Personnel Medal kay Sergeant Benji Calungsod, ang team leader ng seventy-first Division Reconnaissance Company na nakaengkwentro sa mga miyembro ng Komiteng Rehiyon sa Gitnang Luzon o K R G L sa Barangay Tuytuyan, Dipaculao, Aurora noong Lunes.
Magkaisa na lang tayo at doon di talaga nila mata- matatalo yung kuan ng gobyerno. Bumalik na lang sila sa kuan, sa pamilya nila at magtrabaho na lang sila kaysa humawak sila ng baril. Wala man silang makukuhang kuan dyan sa pinasok nila na organisasyon. Ah, sa lahat ng mga kasama ko, eh, sa dami namin pinagsamahan, andun pa rin yung talaga unity na nakapokus lahat sa labanan. Tiwala talaga ako sa kasama ko na lumalaban talaga.
Ang nasabing engkwentro ay nag-ugat sa mga sumbong ng mga taong bayan sa talamak na mga pangingikil, pananakot at pang-aabuso ng mga miyembro ng teroristang grupo sa lugar. Nasundan pa ito ng panibagong engkwentro noong Martes kung saan nakasagupa ng seventy-second D R C ang mga nagkawatak-watak na miyembro ng K R G L sa bahagi naman ng Barangay Salay, Dipaculao, Aurora. Tiniyak ng Commander Officer ng seventy-one D R C na si First Lieutenant Cyril Meneses na ang nangyari kay Sergeant Calungsod ay hindi magiging hadlang upang gampanan ang kanilang tungkulin na protektahan ang seguridad at kapayapaan ng mga lugar na kanilang nasasakupan.
Hindi ito magiging hadlang para ipagpatuloy natin ang ating sinumpang tungkulin. At sa seventy-first D R C, naway maging basehan ito ng ating pagpupursige para mas pagbutihan natin ang ating trabaho.
Mariing kinundina ng seven I D ang mga pananakot at pang-aabuso ng mga teroristang grupo sa mga residente ng Dipaculao at tiniyak na hindi titigil ang mga tropa nito upang tugisin ang mga teroristang responsable sa mga panggugulo sa tahimik na pamumuhay ng mga mamamayan ng Aurora. Nagpasalamat ang commander ng seven I D sa patuloy na suporta ng taong bayan sa tropa ng kasundaluhan at kapulisan, gayon din sa pamahalaang panlalawigan ng Aurora at Dipaculao L G U sa kanilang agarang pagresponde at pagtulong sa mga apektadong pamilya. Matapos ang isinagawang clearing operation ng tropa ng pamahalaan, muling nagbukas ang mga paaralan at opisina ng Dipaculao at nakabalik na rin sa kani-kanilang tahanan ang mga pamilyang inilikas sa mga evacuation centers upang masiguradong ligtas mula sa kaguluhan. Mula dito sa Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija, ako si Lottie Salarda, ang inyong kaugnay.